Magandang hapon, guys. Ngayon guys, painom tayo ng ano, tubig sa baka, guys. Yan oh. Painom tayo ng tubig. Guys, oh. Uhaw na uhaw siya, guys. Uhaw na uhaw siya, guys, oh. Hindi ko kasi ito pinapainom kahapon. Kasi pag araw-araw ko pinapainom ng ano, ng tubig, kunti lang yung ano, iniinom nila, kaya ano, anuhan ko ng isang araw. At tapos na yung ano guys, yung iba, yan. Yung ano, dalawa na puti na tapos na yan. Tapos yung isa dito, yung isang yan oh. Tapos na din yan. Hindi sila sabay kasi yung ano, yung balde ko tatlo lang eh, apat sila. Kaya hindi ko masabay sila. Yung ano, yung isa hindi niya naubos yung ano, tubig. Diyan umiron pa oh. Yan. Hindi niya naubos yung ano guys, yung tubig. Pero mamaya babalik-balikan lang niya yan. Yan oh. Kaya ako nagtagalog guys kasi may nag-request sa akin guys. Sabi niya magtagalog daw ako pag nag-video daw ako, magtagalog daw ako.